For today's video ay magluluto tayo ng chicken para sa ating alaga, which is yung pusa. Kanina pa talaga siya doon sa labas ng pintuan naghihintay. Alam na alam niya nandun ako lagi sa kusina. Kaya lang wala kaming pagkain, wala kaming cat food, kaya ayan, nag-decide ako magluto ng chicken para sa kanya. And later on, naisip ko, ay may tuna pala kami, sana tuna na lang ang binigay ko sa kanya. Pero okay lang kasi luto naman na yung chicken at alam ko magugustuhan niya ito kasi may lasa. O, diba? Sana all may pagkain ganitong chicken. So lumabas na nga ako kasi ayan na nga siya, o, naghihintay. Alam na alam niya talaga na nandyan ako. Kaya ayan, pinakain ko na siya. Siyempre mailap tong pusang ito, hindi ko alam. Pusang gala pala yan mga kaibigan ha. Ayan, kakain na siya at alam niya na papasok na ako at lalapit na siya. Ayun. Oh, oh, diba? Ang sarap ng pagkain niya. Ano yan, nasanay na yan siya dito sa amin. Araw-araw yan, nandyan yan siya. But soon, hindi na yan pupunta dahil puno na ng snow dyan sa backyard namin. Ayan, patapos na siya kumain at tapos na siya kumain, ayan, lumayas na siya.
He's going now. Bye!